Welcome to Awesome Family!
Welcome to Awesome Family!
For today's video ay magbibigay po ako ng idea or tip kung kayo man ay may anak na ganito. Mga sign, sampung sign po ang maibibigay ko sa inyo para malaman nyo kapag yung anak nyo ay may autism or tinatawag nyo lang autistic child or ta-, ewan ko kung anong ano din kasi mahaba-habang meaning po yun. Sampung sign na dapat nating tignan kapag kayo ay may anak na halimbawa kapag kayo ay first time mom, kasi ito napansin ko po ito kapag may anak po tayong first baby po talaga natin, ito yung mga sign. Unang-una, ang mga sign kapag kinakausap nyo siya or tinatawag nyo, walang eye contact. Yung tatawagin mo siya, tawagin mo sa pangalan, parang ganun-ganun lang yan siya. And then number two, yung hands clapping. Yung gaganon lang siya, tapos parang ginaganon, ganon, tapos gaganon, ganon, tapos ganon, ganon, iba, ganon po. Number three, mahilig po siyang tumakbo. Ayan, kasi yung anak ko dati, napaka-hyper nun. Tumakbo pa tala- talaga siya, mahilig siyang tumakbo. Minsan mo lang siyang nakikitang naglalakad, pero yung sa likod ng paa niya tumataas. Parang sa Ilonggo po tinatawag po, nagatihina siya. And number four, mahilig po siyang magganon ng kamay. And number five, yung inuuntog yung ulo, kundi man sa unan, ginaganon-ganon, ginaganon siya, ganon, ganon. Or sa pader. Mahilig yan sa pader. And number six, mahilig magtalon. And number seven, mahilig mag-shake ng katawan. Or, and number eight, hindi siya marunong magsalita, yung tahimik lang siya. Pero mahilig siyang manood ng mga gadget like laptop, T V, cellphone. Ayan po yan, mga sign na yan. At ito yung number ten. Kapag nagsasalita sila, madali po silang mainip. Yung, tapos yung nagsasalita sila ng paulit-ulit. Yan po yung mga sign po yan. Kapag nakikita nyo po na may mga sign po yung anak nyo na ganyan, hindi po masama kapag once na kinakausap nyo siya parate. Dapat distraction. Kayong mga nanay, magiging distraction po kayo sa anak nyo. Kausapin nyo, kailangan once na nag-may ka-, kinakausap nyo siya, dapat kailangan may eye contact. Ipaintindi sa kanya na dapat ganito ang gawin, ganyan, para at least yung pagiging eye contact nyo makatulong po yan para maintindihan din kayo kung ano po yung ibig sabihin ng kanilang ginagawa para ma Matawag na, nakalimutan ko yung button ng gate. Mahirap talaga magtagalog na, pero yan po yung mga sign na yan. Kailangan number one po natin, kapag yan na po nakikita po natin sa mga anak po natin, lagi nyo po siyang kausapin. Sana po, i-follow nyo po itong page na to para marami pa kayong matutunan kasi gusto ko talagang i-share po talaga yung mga ganito pong bagay kasi based po sa experience ko po talaga, marami po akong kakilala, kausap dito na sana daw gawan ko po ang video na to para ma-aware din po yung iba. Kasi yung iba po talaga hindi pa kasi nila ma-accept, tulad kung may parents din na hindi pa ma-accept nung una, pero nandyan na po sa generation ng mga bata ngayon. Kaya sana pa-follow na lang po ng page ko, pa-share po para makapagbigay pa po ako ng mga tips or idea para ano po dapat natin gawin. Thank you and follow us for more, for more tips and advice. God bless you all.